Good morning, good morning. Magandang umaga sa inyo mga kabakal. Nandito na tayo ngayon sa site ng Palayan. Ayan kabayan. Okay mga kabakal. Ah, ngayon dito tayo ngayon. Tatapos na tayo sa kabilang site. Dito kabay, ah, kabakal, magsisimula na tayo. Yan kabakal yung ating i-clearing. Isang buwan kabakal tayong marirental dito. Isang buwan niya ako sasamahan dito. I-documentary ko ang pagki-clearing dyan sa gagawing palayan. Dito tayo ngayon sa bukid. Yan, napakadamo. Ito na yung ating gagamiting unit na kabakal. Kita nyo, bakal talaga. <clears throat> Yan. Ito yung mga luma naming unit kabakal. Wala na kaming bago. Puro luma lang kabakal. Ngayon, mag mag-umpisa na tayo. Pero kagaya ng mga naituro ko sa unang video, kailangan natin i-check muna yung anim o seven na. May nakalimutan tayong isa. Ngayon, check muna natin ha bago tayo mag o paandar ng makina. Yun lagi. In, in, entrance. Okay. Open. Ito tayo sa makina. <clears throat> Ito. Radiator. Ayan, bawas yung tubig, kita nyo. Ayan. Aalagaan nyo yan, importante yan ha. Sa mga baguhan. Hmm. Lagi kayong may tubig. Bago kayo mag-start, lalagyan natin ng tubig. Kasi pag yan ay na ubusan ng tubig, patay. Sira ang inyong engine. Yan. Puno na. Yan. Ganito talaga pag mga luma ang unit. Kahit bago, hindi natin alam, mamaya na naputol o nabutas yung ano. Talagang lilik. Dapat talaga ugaliin natin ang pag check araw-araw bago tayo magtrabaho, mga kabakal. Ito, yan. Ni-request ko na yung belt. Bago na yan. Dalawa. Pinalitan na namin yan. Kasi medyo umiinit na siya eh. Ayan. Ito nga pala yung makina.
six D three one. six D three one ah. Dito yung engine number. Ayan, six D three one. Mitsubishi engine. Saan na? Hindi kita. Hindi kita. Number but six three six D three one Mitsubishi engine turbo. Malakas din to ka. Malakas din to mga kabakal. Tapos ito yung engine oil. Ayan. Okay naman. Kabakal, ayan oh. I punasan natin ha. Para ma-sure natin na okay. Oh. Ayan, clean na. Ayan. Okay. Sa level siya. Mm. Pag ganito mga luma na mga kabakal, lagi nyo i-check. Tingnan mo, dami na niyang mga leaking. Ayan. Ayan. Hmm. Pero okay pa naman. Nagagamit pa. Dito tayo magsasalin. Pag halimbawa kulang na yung oil, dito tayo magsasalin. Ayan. Ayan. Hmm. Basta kada mag-operate tayo mga kabakal. Ayan, dyan. Dyan ang salinan ng oil ha. Sa mga baguhan. Alam ko, importante yan. Bago kayo maging operator, yan muna. Araw-araw ko yan ituturo sa inyo. Dito, isang buwan tayo dito mag-clearing. Ayan. Nak yan, ayan. Tatanaw nyo yan. Yan. Napakalawak niyan. Sabi nila, uh, yung i-clearing ko ay twenty-five hectare. So, napakalawak niyan. Ang problema dyan, matubig. Tapos maputik. Malalim ang putik. So, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano i-clearing yan ng kahit matubig. So, ingat-ingat lang tayo kasi nahirap na baka malubog sa putik. Hindi na natin maahon yan. Ayun. Tapos na tayo dito sa engine. Check. Yan. Importante yan dyan. Itong tubig. Tapos yung belt. Tapos yung engine oil. Doon ang salinan ha. Tapos dito ang check sa stick. Dipstick. Okay. Ngayon, dito naman tayo. Yung nakaligtaan natin ng nakaraang video. Ito, importante ito. Pero hindi naman araw-araw to chine-check.
Gear oil. Yan. Ito yung swing. Swing motor yan. Yan. Check nyo dito ang gear oil. Pwede rin. Kahit araw-araw kasi madali lang naman. Yan. Sa mga lumang modelo kagaya nito, importante yan. Lagi nyo check. Kahit bago. Yung bago kasi may mga monitor na yan eh. Pag binuksan mo yung key, yung susi doon, kita nyo na agad yung monitor. Ito wala to. Kasi luma na. Tapos yung diesel natin. Yan. Huwag nyo hintayin maubos. Kasi yung diesel, pag na ubusan kayo ng diesel, nahirapan nyo na paandarin yung makina. Nakapasukan na ng hangin yan. Yan. Tapos, yung original nito, mga kabakal, yung diesel na lagyan. Tapos ang laman nito ay isang drum ba? Yung kagaya nito. Yan. Drum na ganyan. Pero bago. Drum. Yan. Dito nagsasalin ng diesel ha. Yan. Hindi naman kayo magkakamali dyan kasi yung hydraulic nandito. Yan. Hindi nyo mabubuksan yung hydraulic na yan pag hindi nyo gagamitan ng spanner nineteen millimeter size. Yan. Kailangan nyo buksan muna yan ng spanner bago nyo masalinan ng hydraulic. Dito ang salinan ng hydraulic. Yan. Salin nyo dyan. Alam niyo, pag kulang ang hydraulic, ang machine, itong ano, maingay yan. Maingay, para siyang ano, uh, umiiyak yung bomba nung uh, yung bomba ng hydraulic doon, yung pump ng hydraulic. Maingay pagkakulang ang hydraulic. Kakaawa siya. Ah, like this, ganun ang sound. Iba, saka mahinang kumilos. Masisira pati pag kulang ang hydraulic. Basta dyan ang lagayan ng hydraulic. Yan. Dito yung kanyang filter sa loob. Dyan yung salinan ng hydraulic. Okay? Ngayon, itong diesel, palibhasa luma na itong unit, ayaw na nilang palitan ng gauge ng diesel. Dati yung original nito, may gauge dito yan, yung transparent na hose. Nakikita mo yung level kung hanggang saan na yung diesel mo. Hindi dun sa dashboard dito, kayang-kaya mo dito makita sana. Eh, kaya lang, ayaw nang palitan ng may-ari, gaya ng sinabi ko, matipid yung may-ari nito. So nila, pinalitan na lang ng hose para lang hindi mag-leak. Yan. So ngayon, dito rin yung lagay ng battery. Ako na lang din naglalagay niyan. Dito.
I, ini, ini, ini-share ko lang sa inyo kasi baka malay nyo magkaroon din kayo ng, makapasok din kayo sa ganitong klase ng company na ang mga unit ay lumang modelo na, na hindi bumibili ng bago. Yan. Oh, at least naalaman nyo na kung paano gamitin yung mga ganitong luma. Yan. Dito yung lagayan ng diesel. And then, tapos dito yung hydraulic. Sinabi ko naman na sa inyo kanina kung saan nilalagay yung hydraulic. Ngayon dito, ito yung pump ng hydraulic. Dito, ito yung buhay niyan ng ating uh, hydraulic system. Tapos andito yung gauge. Yan. Okay na okay pa yung ating uh, ano, uh, level ng hydraulic. Ayan. Nahirap nang walang tigahawak na ano ah. Okay. Yan. Ito yung gauge. Yan. Pag ganyan mga kabakal, okay yan, okay ng hydraulic na yan. Sakto lang yan. Okay. Huwag lang nyo dyan iano. Pagka hindi nyo na nakita yan dyan, mahihirap na siya. Ma, ano na siya. Nagrereklamo na to. Ito, nagrereklamo na siya. Maano na siya, umiingay na siya. Yan. Yan lahat yung nagpapagana doon sa mga ano na yan, boom. Yan, yung mga hydraulic na yan. Lahat siya nagpapagana dyan pag umikot na yung engine natin. Okay? Maliwanag, nandito na yung lagayan natin ng hydraulic. Alam niyo na kung saan ilalagay yung uh, hydraulic. Yan po ay ginawa kong video na ito para sa mga baguhan. At uh, humingi rin ako ng tulong dun sa mga expert na yung mga professional operator na ibahagi nyo rin yung nalalaman ninyo para sa mga kababayan natin na gustong maging operator. Dito pag naging operator ka, kahit saang lugar ka pumunta, napakadaling hanapin ng trabahong ito. Yan. O, kagaya nun kabayan, mga kabakal. Ganda ng unit na yon. Yun. O, bago pa yun. Eh, ito, ginagamit natin, kita nyo naman. O. Pero darating din ang panahon at makakagamit din tayo ng brand new.
Dito muna tayo, tiyaga-tiyaga ngayon kasi lockdown. Wala tayong mahanap na maayos, pero okay din to. Yan. Mahalaga ay importante. <laughs> So kabayan, ay mga kabakal. Okay. Tingnan, oh, tali-tali na lang yan. Yan. Ito yung idler. Yan. Ingatan nyo yan. Kasi pagka natanggal yan, napakahirap ikabit nitong traction na to. Yan. Yan. Ituturo ko kayo ngayon dito sa aming uh, uh, unit na ginagamit natin. Isang buwan natin itong gagamitin dito. Yan. Tingnan nyo yung ang ating uh, ano, wala nang uh, pero nagagamit naman. Yan. <clears throat> Ito, hindi kagaya ito ng isa. Nasira ang bangko. Ito medyo okay-okay ito. Yan. Tapos, oh, tingnan niyo yung aking outfit. Kasi dito tayo magtatrabaho sa sa bukid. Ayan, nakabuta ako. Ayan, maputik eh. Ayan. Okay. Pa-startin na natin kasi na-check na natin yung ano, yung mga hydraulic meron, yung diesel meron, tubig nalagyan na, na-check na natin na yung oil, nasa level naman. So pwede na natin start. Ito mamaya yung aking tanghalian. Dumaan ako sa bilihan kanina, hindi na nakapagluto, baon na lang, ay nagbili na lang tayo. Okay, ito yung susian. Yan. Ito yung susi ko. Susi ng unit natin. Ayan. Ito mo. Pati susi, old model ah. Yan. Diyan natin yung susi yan. Ayan. Okay. Oh, may dashboard pa pala itong isang ito. Yun. Yan. Pag umilaw na ganon, namatay na. Rest natin konti. Yan. May dashboard pa pala to eh. Hindi kagaya ng isa. Okay. Start na natin. Yun. Click. Okay. Ayan. Ayan lang muna natin i-start. Pa-start lang siya. Ayan. Maya maya natin siya papagalawin.
Okay. Ituturo ko kayo dito sa unit na to. Hindi. Andun pa yung ating uh, magsasabi kung saan tayo magtatrabaho. Ayun. Naglalakad siya. Papunta na yan dito. Kasi nandito na ako, nakita niya na ako. Yan, sprocket. Sprocket yan. Ayan, yan, yan. Sprocket. Yan. Truck, truck pad. Yan. Top roller, dalawa yan. Top roller, isa, dalawa. Ayan, mga bottom roller yan. Kailangan huwag kayo madidiscolor, madidiskaril dyan. Pag ito natanggal, napakahirap ikabit nito. Yan. Ito yung front. Ito, pauna yan. Doon sa sprocket, pahuli yan. Okay. Ay, sabi ko naman na sa inyo kung anong handle nito. Handle nito, Hitachi. Yan. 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 Dito sa kabila. Yan. Alam nyo, para ma-stretch nyo itong uh, spring na ito, napakalaki ng spring yan. Ayan, may lalagyan ng grasa dyan. Ayan. Pag malampag mga lundo na yan, yung ano na yan, lalagyan nyo ng grasa doon. Doon, ng grasahan. Yan. Lagyan ng grease. Cam grease ang gagamitin natin dyan. Tignan nyo guys. Sabi ko sa inyo, pag kailangan lagi nyo i-check kasi tingnan nyo, tingnan nyo. Kaya nga leaking-leaking na siya. Di luma na nga. Okay guys. <clears throat> Okay, papunta na si Bay dito. Yung Bangladesh. Yan. Ayun guys, yung service natin, mga kabakal. Bakal na rin, lumang modelo din. Hilux na Toyota, old model din. So ito si Bay. Yung nangangasiwa dito sa gagawin nating palayan. So tatanungin natin sa kanya magagaling instruction natin kung ano ang gagawin. Good morning, Bay.
Oke.
Okay, Bay. Ah, uh, karaja mana, Bay?
Nanti ini jalan-jalan kan, ada lubang-lubang, sana itu ada lubang kan, tutuplah. Yang untuk jalan sana kan ya.
Tutup. Okay.
Yang, yang tutup-tutuplah lubang. Nanti pergi sana, ujung bikin longkan.
Lubang-lubang. Okay. So sekarang saya mau pergi jalan sini, and then tutup-tutup, terus terus tutup-tutup, and then pergi sana yang ujung longkang.
Ya, itu ada long, sana lubang kan? Ah, longkan. Ah, ya ujung. Hmm, ujung. Ya, longkang. Bersih longkang dulu.
Okay, bye. Okay, bye. Saya vlog ba?
Oke, baik.
Ah.
Anak Filipin.
Philippine vlog.
Oh.
Ah, YouTube. Okay, bye.
Udah, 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 udah.
Ini yang aking ano. Ah. Okay, udah, udah. <laughs> Okay, bye.
Okay guys. Mga kabakal, trabaho na tayo.
Ada turun kan?
Ha?
Turun turun bang?
Air sudah turun.
Ya baik sudah.
Uh, pasensya na kayo guys. Kasi ang uh, ang language na pinag-usapan namin ay yung bahasa dito sa Brunei. Yung salita ng Brunei. Hindi kasi siya marunong mag-English. Tapos hindi rin naman ako marunong magsalita ng language nila, Bangladesh. Kaya ang ginamit naming salita ay Bahasa Malayo, language ng Malay. Okay? Ang sabi niya dito, ang, pag, ang tanong ko sa kanya kanina, saan na tayo magtatrabaho ngayon? Saan tayo mag-uumpisa? Sabi niya, yung mga lubak-lubak daw habang papunta ako dun sa, sa site ay aking babakpilan. Yun. Okay. Kasi yun naman daw tubig, medyo bumaba na, kaya malalagyan na namin ng lupa yung mga yung sinasabi niya lubang-lubang, yun na yung mga butas-butas. Okay, ga okay mga kabakal, umpisa na tayo. Okay. Ito yung ito yung accelerator natin. Hindi kagaya ng automatic na mga bago. Ito manual. Yan. Okay na, na-rest na natin ang engine. This, this. Yan. Warm up, warm up muna natin. Mahirap pag walang nag-video. Ayan. Ayan. Okay. Okay. Ayan. Baba. Taas. Open bucket. Close bucket. Ayan. Yan. Ayan, okay. Kabi at open bucket. Kabig. Taas. Baba.